Hello mga katambayers! Welcome back to my channel. Sa video ito mga katambayers, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa ang dessert nito. Pero bago simulan mga katambayers, intro muna. Kailangan natin ng malinis sa paglalagyan mga katambayers at ibubuhos na natin ngayon ng Angel All-Purpose Cream. Hindi ko alam mga katambayers kung cream ba siya dahil kasi sobrang labnaw niya, parang evap lang siya mga katambayers. Sinubukan ko lang yan mga katambayers kasi bagong labas ng Angel. At isunod naman natin mga katambayers ang condensed milk. Any brand ng condensed milk pwede mga katambayers. At ngayon mga katambayers, hahaluin natin hanggang mag-combine yung condensed milk at saka all-purpose cream na inilagay natin. At isunod naman natin yung niluso nating butter mga katambayers. At pagkatapos niya mga katambayers, hahaluin ulit natin yan hanggang mag-combine. Next naman na ilalagay mga tambayers ang evaporated milk. Hahaluin lang natin ang hahaluin yan habang inilalagay ang evap milk mga katambayers. At isunod naman natin ilagay mga tambayers sa iyong cornstarch. Hahaluin natin ang hahaluin yan mga tambayers ang ating inilagay hanggang ma-dissolve yung powder.
At pagka-dissolve na mga tambayers, pwede na natin siya isalang sa kalan. Hindi natin yan pakukuluan mga katambayers, painitan lang natin yan mga katambayers. Basta continuous halo lang ng halo mga katambayers para hindi magdikit sa ilalim o masunog. At pag may nakita na tayo mga tambayers na umuusok-usok ng bahagya o mainit na siya mga tambayers, pwede na natin i-off ang kalan. Ngayon naman mga tambayers, ihahanda natin yung ating fudgee bar. Diyan mga tambayers, sa lalagyan na yan, ilalagay natin yung mga fudgee bar natin mga tambayers. Bali, iisa-isay natin yan mga tambayers na tanggalin sa kanyang balat. Katulad ng ginagawa ko sa video mga tambayers. At pagkatapos natin matanggal sa balat mga tambayers, i-smash natin o dudurog-durugin natin mga tambayers. Katulad ng ginagawa ko sa video, gumamit ako dyan ng tinidor pandurog mga katambayers. At pagkatapos natin madurog mga katambayers, gagamit naman tayo ngayon ng kutsara para i-flat naman mga tambayers. Ganyan lang katulad na nasa video ang ginagawa ko mga tambayers. At pagkatapos na natin ma-flat o mapantay mga tambayers, ibubuhos na natin ang ating mixture sa ibabaw niya. Dahan-dahan lang natin ibubuhos mga tambayers para hindi umangat yung nasa ilalim na dinurog natin. At dyan mga tambayers, yung nilalagay ko on top, yan yung mga fudgee bar din na natira. Tapos mga tambayers, hiniwa ko siya in cubes. Kaya yan mga tambayers, makikita nyo, inilalagay ko siya isa-isa sa taas. At pagkatapos natin mailagay lahat mga tambayers, pwede na natin yan ilagay sa rep. O palamigin muna natin mga tambayers bago ilagay sa rep kasi galing sa init yung ating mixture.
A few minutes later.
Nang matapos ko na mapalamig mga tambayers, ngayon inilagay ko na siya sa rep.
twenty-four hours later.
At pagkatapos na magdamag mga tambayers, ayan na yung ating ginawa.
Soft texture siya mga tambayers. At ito mga tambayers, talaga magugustuhan nyo. Kahit na inilabas natin siya sa labas ng ref mga tambayers, hindi siya agad-agad nalulusaw. At pag kinain nyo siya mga tambayers, smooth na smooth. Talaga magugustuhan nyo. Kaya ano pa hinihintay nyo mga tambayers, gawin nyo na to mga tambayers. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe na rin mga tambayers para updated kayo sa aking video ginagawa. Thank you for watching mga tambayers.